Okay, marami tayong mga listeners dyan sa New Bilibid.
New Bilibid, sir.
Tuwing hapon, di ba, sir?
Opo, sir.
Kayo ba nakikinig sa programa?
Opo.
Tuwing hapon, marami daw po sa inyo nakikinig, nakatune in.
Opo.
Ayun. Kailan po kayo lumaya, sir?
Kagabi lang po.
Kagabi lang.
Opo.
Tapos dumiretso ka rito.
Opo.
Hindi ko na po tanungin kung anong kaso niyo, sir, ha? Kung anong pa man yun, at least 30 years na pagbayaran niyo na po yun. At kayo po ay willing na magbagong buhay. At kaya po ako tumutulong sa mga katulad ninyo para nang sa gayon, hindi na ho kayo babalik pa doon sa dati niyong gawi, kung ano pa man yun.
Opo.
Kumusta naman po yung mga kasamahan mo doon?
Okay lang po sila.
Nung bago kayo umalis, hindi sila nalungkot.
Hindi naman.
Ano mga habilin nila sa iyo?
Mag-ingat.
Ano yung feeling na after so many years, tulad sa'yo, 30 years kayo nandun sa loob ng kulungan, kasama niyo yung mga nakapag-build up na kayo ng samahan doon sa mga kaibigan, etc. Ano yung naramdaman niyo nung paalis na kayo?
Ay, siyempre, nalulungkot din na mawawala samahan.
Lungkot at tuwa.
Oh, tuwa dahil makakalaya.
At ang kagandahan po sa inyo, unlike doon sa mga ibang natutulungan ko po, ay may kamag-anak pa kayo.
Meron po.
Yung iba, wala na eh.
Opo.
Di ba? Hinahanap nila, hindi nila makita-kita. Saan po kayo uwi, sir?
Sa Eastern Samar ako, sir.
Kalalayan niyo kagabi, dumiretso ka rito.
Opo.
Saan yung magamit nyo?
Nandiyan po sa baba.
Dala niya, sir.
Isang bag lang naman, sir.
Dala po niya, sir.
<laughs>
Meron pa kay misis.
Ah, meron pa po.
Okay pa kay misis.
Ay, okay pa naman po. <laughs> Ay, nanay.
Ano po?
17 years old na po yung anak nila, sir.
30 years ka na sa loob ng kulungan. Paano ka nagkaroon ng anak na 17 years old?
Ah, nakasal po kami nung 2004.
Sa loob ng New Bilibid.
Opo. Tapos umalis po siyang papuntang Saudi.
So in short, pinayagan kayo magsiping.
May kasal naman po doon eh.
Ah, okay. Napakita sa inyo sa New Bilibid nung baby pa.
Opo.
Ayun. Kailan po kayo huli nakita ng anak nyo?
Noong 2021 po.
4 years na, hindi kayo nakita.
Opo.
Mabuti naman, at least yung anak nyo, dinadalaw-dalaw kayo.
Noon po. Pero ngayon hindi na po kasi nasa Eastern Samar sila.
Sama na. Hello, Princess. Magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po.
Ano mensahe mo kapapa mo? Ha? Nakikinig siya ngayon.
Hello pa. Miss na miss na ka na po namin ni Mama.
Hello, anak.
Sana kasama ka na po namin.
Miss ko na rin kayo, anak.
Kamusta po?
Mabuti naman, anak. Medyo malakas pa.
Okay. Mabuti naman.
Nandito si Sir, oh, Sir Raffy.
Oh, malakas pa talaga si Sir. Oh, makisig pa si Sir.
<laughs>
Anong trabaho niyo dati, Sir? New Bilibid.
Ah, painter po ako.
Painter.
Opo.
Miss Princess, nag-aaral ka.
Opo.
Ah, very good. Anong year ka na?
Grade 12 na po ngayong pasukan.
May honor ka naman siguro.
Opo.
Oh,
Journalism daw, sir, ang kukunin. Paano ko kakayanin yan?
journalism.
<laughs>
Pwede, sa media siya. Oh, malay mo, sisikat siya na isang
Ano, anak? Journalism ka?
Opo.
proud ka sa kanya kasi meron siyang honor.
Anak, mag-ingat ka lagi.
Opo, ingat din po palagi.
Oo, yung pagsiselfon mo, di ba lagi ko sa inyo sinasabi, huwag kang magsiselfon sa daan.
Opo.
Dahil maraming loko-loko ngayon.
Opo.
Oo.
O kaya minsan nakakalimot ka, sige yung cellphone mo, yung pala, masagasaan ka na.
<laughs> Di naman po.
Ah, sige.
Anong unang banding na gagawin nyo, Sir Eddie, pag nakita-kita kayo ni misis mo at sa anak mo, ano yung plano mong banding na gagawin nyo?
Wala, sir, doon lang siguro. Magluto lang ng ano, ng paborito.
Paborito. Ano bang paborito ninyo?
Ginataan, sir.
Magaling ka magluto, siyempre.
Opo naman, Bicolano po ako.
Oo, eh, laing. Kayang-kaya.
Opo.
Nakapikit. Oh. Eh, ano yung paborito ni misis na iluluto mo sa kanya?
Aywan ko lang po kasi hindi naman kumakain ng mga tabang yan.
Ano yung sabihin ng tama?
Yung kagaya ng bangus, yung mga tilapia, hindi yan nakain.
Karne lang. Ah, okay. Eh, anong luluto mo naman sa anak mo?
Ay, ang anak ko, simple lang yan, sir. Simple lang po yan.
Ah, ayun maganda. Kahit na ano kakainin niya.
Oo. Opo, kaya lang hindi siya nakain ng ano, ng masyado ng gulay. Kaya sabi ko, kumain ka ng gulay.
Dapat lang.
Oo.
Kailangan naman gulay. Hindi ba?
Di ba anak, hindi ka nakain ng gulay, o tingnan mo, payat ka.
Oh.
Nakain naman po pero hindi lahat ng gulay.
Ayun. Okay. Ganito po, Sir Eddie, may request daw po kayo ng bagong panimula. Ano ba yon? At yung ba'y kaya mong gawin, kaya mong panindigan?
Opo.
Ano po yon?
Siguro magtitinda yung mama niya sa palengke, kukuha ng pwesto doon.
Ano nga po yung titinda?
Kung kayanin. Ano na, pwede magtinda dyan anak ng gulay at saka isda.
Mabankrupt lang.
Opo naman, pwede.
Walang pwesto yung mama mo.
Meron naman po.
Amen.
Sarili na.
Pero di naman po kalakihan. Opo, mga ulam, mga gulay, mabenta naman po.
Hindi na nangungutang ng 5-6 ang mama mo.
<laughs>
5, 6? <laughs>
Parang pampuhunan doon sa paninda sa palengke.
Opo.
Ah, hindi na mangungutang ngayon. So ngayon bibigyan ko kayo ng puhunan para sa tinda ng gulay.
Hindi na. Hindi na po, sir.
Tutulong ka lang kay Miss sa palengke para magkasama-sama kayo palagi.
Opo naman, sir.
Sige, magbibigay po ako ng puhunan. Magkano bang puhunan sa gulay at saka sa isda?
Bahala na po kayo, sir, kung magkano ano niyo.
Baka alam ng anak niyo, Princess, magkano ang puhunan sa tingin mo ang maganda para lumaki-laki ang kita para sapat sa inyong tatlo?
Apo.
Sa palagay mo, magkano? Tansya mo lang.
Di ko lang po <laughs> alam.
Tansya mo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, ilan?
Kahit mga 20 lang po.
Oh.
Or 10.
Uy!
Opo, sakto na po.
10. Gawin ko na lang mga 11. Okay na sa'yo.
Ah. <laughs>
Hindi, ganito na lang. Bibigyan ko papa mo ng 50,000.
Oh, laki.
Puhunan. Okay. 50 yon, tapos pamasayan ko pa si papa mo papunta dyan. Tapos siyempre, yung 50, yung puhunan.
Opo.
Para siyempre mag-get together kayo, magbanding-banding. Di ba?
Opo, sir.
Oh, opo.
Yan ang una niyong gawin. Ang unang-una niyong gawin, mamamasyal muna kayo. Siyempre, tagal kayo hindi nagkita. Princess Joy, magkano ang kailangan mo kunya? Magbanding-banding muna kayo ng mga 2 to 3 days bago magseryosohan sa negosyo.
Kahit mga 4K
4K.
Gustong gusto ko itong batang to. <laughs> Ito ang pinakagustong bata sa lahat ng bata. Okay, 4K times 3 na lang, 12. So, bibigyan natin 50 plus 12, 62.
62, sir.
Okay, 62. Pwera pa yung pamasahe mo lahat. Ang galing itong bata ito, ibig sabihin matipid siya. Napakagaling mo, Princess Joy. Yayaman ka, Princess Joy. Promise. Tingin ko, gaganda mo.
Ano po yan, sir? 20 lang daw ang baon niya sa isang araw.
20 pesos?
Opo.
20 pesos ang baon mo, Princess Joy.
Opo, minsan sinusobrahan naman po. Minsan pamasahe lang talaga.
Oh! Eh pagpamasahe lang, eh, wala ka nang mabibili sa eskwelahan, wala ka nang pangmerienda.
Hindi po, nag-aalmusal naman po tapos half day na uwi po pagtanghali, tapos nabalik po ulit paghapon.
Eh paano halimbawa, ginutom ka, o, sa 20, magkasya na ba yung 20? Kung ginutom ka, ano nabibili sa 20?
Minsan po, naglalakad na lang po pag may binibili po. Pag nagugutom ako, naglalakad na lang po ako pa uwi, ganon.
Kawawa naman. Naglalakad ka na lang para yung pamasahe mo, yun na lang yung ibibili mong pagkain sa school.
Opo.
Anong pagkain naman, halimbawa?
Kakanin po, banana cue, mga merienda, opo.
Ah, merienda. Di bali na mapagod ka sa kalalakad, wag lang magutom sa merienda.
Opo. <laughs>
Napakagaling tong batang to. Ito, asenso to. Alam mo, Sir Eddie, ito yung mga batang may future to eh. Pananalitaan niya, magalang siya. Alam niya mga sinasabi niya, matalino.
Opo.
Malaking future nito. Pagtanda niyo ng husto, ito yung mag-aalaga sa inyo dahil magandang buhay niya. Okay?
Journalism daw, sir.
O, di ba? Eh, pag journalism, baka mamaya mapasok pa sa TV5 yan.
Oh.
O, maging reporter siya o writer din sa TV5.
<laughs>
O pwede siya sa ABS-CBN, GMA7. O, sulat siya sa Philippine Star. Ganda sumulat yan. Alam mo yung Philippine Star, ano, Princess Joy, yan pinakasikat na dyaryo dito sa Manila, sa buong Pilipinas. O, pwede kang magsulat dyan.
Opo.
O, di ba? Meron din Tagalog, Filipino Star ngayon.
Opo.
Ganda dyan. Okay, sige, magaling na bata. Okay na.
Opo. Hello, Papa. Welcome po. Sana makauwi ka po dito na para makasama ka na po namin. Magbanding po tayo. Kasi namimiss ka na po namin kasama.
I love you, nak.
I love you, Pa.
God bless.
Ayun.
God bless po. Ingat.
Magkano sinabi ko? 50 plus 12?
50,000 puhunan, 12,000 po para sa pang-bonding nila. So, 62,000, sir.
Oh.
Plus pamasahe.
Dahil itong bata, sweet at estudyante, isarado natin 100. O, sige, sa RTIA. Charge sa RTIA.
Ha?
100. O, lahat-lahat na.
Anak.
Maraming salamat po.
O, sige. 100 po.
Salamat po.
Pwera pa po sa pamasahe. Okay?
Thank you po, sir.
Para may puhunan ka na. At syempre, para dun sa anak mo na napakabait at marespeto at magaling magsalita at hindi siya yung tipong magastos. Matipid to. Biro mo, di baling maglakad na lang siya basta't meron ng pambiling merienda. Oh. At hindi niya inaabuso yung nanay niya. Nay, bigyan mo pa ako ng baon.
Nak, hindi ako nagkamali ng tinakbuhan.
Thank you po, Kuya Raffy.
Ay, thank you rin, Princess Joy. O sige, pag nag-graduate ka, gandahan mo. Eh baka may recommenda kita dito sa TV5 at maging isa ka sa mga writer o reporter dito. Malay natin, di ba? Sisikat ka. O di maging proud na proud sa'yo si papa mo. Di ba?
Okay, sige. Opo.
Napakabuting bata.
Maraming maraming salamat po, sir.
Pero for the meantime, habang pinoprocess yung ticket mo, i-check in natin sa hotel.
Sige sir, opo.
Mag-hotel po kayo. O, di ba?
Thank you po, thank you po.
O, siyempre, kaysa na matulog ka dyan. Yung hotel, aircon po yun. O, libre po breakfast, lunch, dinner.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Thank you po.
Walang anuman, Princess Joy. O, basta't mag-aral ka na mabuti at palagi mo mahalin yung parents mo, mama mo at papa mo palagi, okay? At palagi mo sundin yung mga sinasabi nila. Okay?
Opo, opo.
O, okay.
Maraming salamat po.
Wala ka naman. Anytime. Okay, tapos.